Titingin po ulit tayo ng kabuti din sa ating kabutihan. Ay, meron oh. Nalipasan na naman. Ayan. May ano oh, mamaya na ito. Ay, dami pong pasunod natin mga kaparmbin oh. Yan oh. Pero ari lanta na oh. Sayang, dito na ito. Sisibulan pa po yan. Ari pasunod natin. Aring dalawa pwede ito. Pwede pa yan. Dapat pala kahapon. Nasa ano po tayo kahapon ay. Nasa bundok. Nakadalawa po tayo. Oh. Yan. Matingin pa tayo sa kabila. Ay, may kasunod pa oh. Dami yan po oh. Ay, kapal. Bukas yan. Araw-araw. Yan pa oh. Ay, sayang oh. Yun. Salamat po sa blessing. Oh, yan oh. Ayun, ayun, laki. Pwede na ito mga kaparmbin. Oh. Yan po, kasunod. Blessing. Yeah, ipanlahok na naman natin ito mamaya. Kabuti. Yeah. Tatlong malalapad. Isang ano po, bago pala ang. Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Dito po ulit tayo sa ating taniman po. Magagrass cutter na po ulit tayo ngayong umaga. Maganda po ang ating panahon, makulimlim. Gumaganda na po ang ating taniman din eh, ng mga gulay. Pre, yung ganda na ano. Yeah. Utay-utay ay ano.
Gumaganda na po ang tanim ah.
May kasama po tayo ngayon uli. Kumparehan po natin. Pare Noel, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yan. Ayos pa man pare.
Ayos na.
Basa pa.
Kaya buwan lupa.
Oo. Ano pare? Napalaban ng sayaw kagabi ano?
Ayos baga.
Ayos. Ano oras nakauwi?
Alas 10 na.
Kami hindi na nakabalik at gawa ng mga bata ay.
Mga alas 10 na kami lang
Ayos man ang sayaw mo.
Ayos po.
<laughs> Yan si Pare Noel po ay ano, umabot po ng gabi sa pistahan. Ay kami may mga bata kaya.
Hindi na napainom.
Oo. Basta't kasiyahan lang ano. Yan dalang naman ay ano. Isang beses po sa isang taon yun ay.
Nandito po yung isa natin kasamahan. Si paring Randy. Pre.
Magandang umaga po.
Oo, nasa si ano? Kuya Uni.
Lagi ni makakapasok yun.
Ah, hindi makapasok.
Ha? Siya.
May naabiyad daw po.
Grass cutter ko.
Oo. Diyan sa kabila pare. Ayos na ano?
Sitaw na uli yan.
Ano?
Sitaw na uli.
Ang.
Yan.
Ah, meron na uli yan, pre, mamaya. Mamuti kayo, pre.
Mamaya.
Oo, mamaya. Ang dami uli yan. Tayo po yung namista kahapon eh, kaya ngayon lang ulit tayo din eh. Naka-anim na linya po tayo. Tayo po mamerenda muna. Mabilis po kapag katalim. Pre! Woo! Tara! Hanggang dito po. Merenda muna tayo. Isa na pare ito.
Oh.
Pare Andy.
Hindi na.
Tara, mamerenda muna.
Makapal ang damo niya kaysa dito.
Ano?
Mas makapal ang damo.
Saan ba?
Yan.
Ay, yung kabila ito. Kaya nga ginagrass cutter ah.
Tatapon yun doon.
Ah, hindi kaya yung tabunan dito.
Ang kapal maigi pag ano na lupa na.
Ah, natambok. Ikaw.
Mabukas-bukas yun.
Babawasan lang, pwede. Andito na po tayo sa talungan po. Si Mami.
Hello po.
Namumuti po. Sulo pong mamuti. May vlog po siya. Panoorin niyo po sa kanyang vlog.
<laughs> Ano kaya yun?
At tayo po ay galing sa kabilang ilog. Pagkamerenda po natin, ay tayo po nag-grass cutter. Nakatatlong linya pa po. Ay tayo po umuwi na. Gawa ng maluto pa naman po tayo ng tanghalian po. Yung dalawa, nakumparehan po natin, nandun pa po. Sa maya maya sumunod. Bali, dito pa lang po siya namuti sa ating pangatlong taniman.
Hindi pa nga tapos.
Ah, hindi pa po tapos ito. Ito po yung kanyang naputi, oh.
Sabay po ang pitas at pruning ay.
Yan. Ah, gaganda pa po ng ating ano.
Yung pong part na pangit na ang dulo, pinuputol ko.
Talong po, ah. Gara po, oh. Ano, Saski?
Pinutol yung ano.
Laging kasama ito.
Saan mo ba ikasakay? Ay, kakarga din eh.
Oo, ano. Dito, may. Pasukin na rin.
Ay, ako na.
May vlog po si Mami din sulo.
Ngawa, ito itsura nun.
Ay, tanghali na naman po tayo luluto.
Para makakatatlong burdin ay.
Kuwari ko. Sobra pa po din eh. Nung nakaraan po ay kulang ng isang sako.
Hindi ko pa tapos eh.
Nung ilang harvest na natin? Ilan nga ba? 22 na ano?
Pa 23.
Ito po ay 23 na mga kaparmbin sa vlog ni Mami. Yung extension po tsaka yung una at dalawa, wala pa po. Hindi pa harvest po yun.
Tatlo pa mga kabayan.
Tatlo pa. Ay tamo po, ari puno na.
Ay, ito.
Ay, oo nga. Oh.
Hindi pala kasya. Iwanan na ito dito.
Mamaya na uli yan. Mi. Ito pakita mo, Mi. Yan po yung sobra tapos may pitasin pa din sa tabi.
Ito po. Hindi ko po natapos.
Oo. Tara, Mi. Tayo maluto muna. Ay, yung cellphone, Mi. Baka malimutan. Tara.
Yung ano dito na. Sige, susunod na ako. Ganda po ng okra ko, ang tataba.
Ang ipinalit po ni Mami sa ating repolyo, yan pong okra.
Maigi pa pala pong okra ang tinanim ko noon pa.
Isang plat po ay kailangan ay madagdagan pa ito. Isang araw, lilinisin po natin ito.
Maigi pa yung okra.
Ating talungan at ito po ang ating napapakinabangan maigi eh.
Ang pambili po ng feeds uli.
May pambili ulit po. 60 na po ang kilo ngayon din eh. 60 na. Maganda-ganda ng presyo.
Ang taba oh.
Ah, pala wala pang tama.
Wala pa.
Wala pang kuha. Ganda ano. Dami.
Tinitriman ko ay para gumanda ba ang ano.
Ha?
Gumanda ang sanga.
No.
Yung andulo ay naliit na dapat pinuputol.
Oo.
Para sumanga uli ng mas mataba.
Gumaganda pati ang ating panahon po.
Ayun, laki oh.
Kaya naganda ang ating mga tanim.
May isang borden are. Tsaka are ibaba.
Ha? Ano?
May isa.
Alin?
Are, tsaka yung ibaba.
Oo. Mga tatlong borden po. Para may padala oh, sa ko sa ano hayo kabuti oh.
May kabuti ka?
Pare oh, tatlo. Ay, apat yan oh.
Ah, ano yan?
Maguya maran sa lukot ko aking niliguan sa ilog.
Anong kabutihin yan?
Dem eh.
Ah, sige.
Yan, dito na po tayo sa kubo. At tinalupan na po natin itong ano po, labong po. Ito po ating pananghalian. Ginataang labong po na may sardinas. Nakuha po natin ito sa daan kahapon. Ito na po ang ating pang ano po, pangkayod, pang ganari. Pilir po ito. Mas mabilis po. Tsaka pati isa ang sukat ng kanyang ano po, ginayat. Kaysa itak po na mangalay din naman po. Ito po ay mas maganda.
Sabi mo, purol. Di pala marunong. Ayun lang yun. Purol daw, sabi ni Daddy. Ba't mabilis? Pag po sariwa ang labong, yung hindi po binabad ng ilang araw, kailangan po nating halbusan para ano po, para hindi po mapait. Pari po yung sibuyas, bawang, luya. Paminta po. Inalis po natin yung sabaw ng ano. Inalis po yung sabaw ng pinaghalbusan. Kaya po yung sardinas. Ayaw tumaktak. Ayan. Ayan isa. Huwag yung camera.
Ha?
Huwag mo camera.
Alin?
Camera. Tapos ilagay na po natin yung gatang na unang ginata. Haluin po natin at nang hindi malabnaw.
Luto na po ito. Yung labong natin. Lagyan po natin sili, nahugasan na. Yan oh. 3 piraso. Nakakulo na po ito. Luto na po mga kaparmbin. Kakain na tayo. Nakahayin na po mga kaparmbin. Ito po yung ating labong na ginataan na may sardinas. Para po alamang, niluto kanina. Pre, kain na tayo. Kain na mi. Di ba mga bata? Maya-maya daw po yung mga bata. Galing school po. Pare-pare, oh, yung Pre, are oh.
Ay! Ay, bato.
Yeah. Ito. Yeah. Ano kayo na? Kabuting dami. Excuse. Salamat po. Ay. Kabuti.
Oo.
Pare kabuti po oh, na ginisa. May sotanghon ba ito? Wala may.
Meron.
Ba't wala sotanghon?
Adoro.
Ah, durog ito.
Minuro ko ang hirap sa loob.
Kaya na may.
Kain na nga.
Hindi ka.
Ang gusto po ng mga bata ay champurado. Sisipon pa.
Hindi lagi kami malagkit.
Di, binigyan ba gani nanay?
Oo, bigay ni tatay.
Siguro may limang salop yung padalang malagkit.
Galing kay mo.
Ba,
Ba't hindi maanghang pre?
Kabukbok na nga ay. Hinugasan ko na ng maayos.
May mga maanghang. Pero mas marami yung maalang.
Pag minsan ako nakain, talagang
Sa bunsoy nagkakaigi yung ano, ang almusal ay yun, champurado.